Marami sa ating mga user ni SPayLater or ni Shopee yung namomroblema dahil hindi na nga tayo makapag-convert ng SPayLater into cash. Yung tipo na, na hindi na natin nagagamit yung available na credit limit natin kay SPayLater unless ginagamit nyo pa rin siya sa pag-check out ng mga items. Pero mostly, marami, marami sa atin mas prefer talaga yung loan or yung cash loan. And hindi naman lahat na-offeran ng S-Loan ni Shopee. Ako nga, meron na, na, na-open ko na yung S-Loan ni Shopee pero hindi ako ma-approve-approve sa kanya. But meron akong SPayLater na, na kung saan may available ako na credit limit na almost twenty-eight thousand. Kung dati gamit na gamit ko si SPayLater kasi napakadali lang mag-convert ng SPayLater into cash, like SPayLater into Maya Business. At si Maya Business yung reason kung bakit nako-convert natin yung credit limit natin dito kay SPayLater. Pero ngayon, hindi na nga gumagana si Maya Business sa pagko-convert. Pero ngayon, gamit na gamit ko ulit si SPayLater kasi parang nako-convert ko na rin siya into cash. Yun nga lang, hindi siya yung cash mismo agad-agad na makukuha mo. And dito nga, isi-share ko sa inyo yung mga idea ko kung paano ko siya nako-convert into cash. Ito ay para lang sa mga may sari-sari store business owner kung saan isi-share ko sa inyo at para magka-idea din kayo at para magamit nyo na rin yung SPayLater nyo. And bibigyan ko rin naman ng idea yung mga hindi sari-sari store business owner o yung mga walang business. Pero ito is optional lang naman kung gusto nyo lang naman gawin para ma-convert nyo yung SPayLater nyo into cash. Kaya naman kung interesado ka dito sa ating panibagong topic ngayon, keep on watching. Hello guys, it's Yhel Mariano and welcome back to my YouTube channel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe dahil palagi ako nag-share ng mga experience ko at nag-review ng mga O L A or online lending platform kung legit ba o hindi dito sa ating channel. So dito nga pag-uusapan nga natin tong si SPayLater na problema ng marami sa atin kasi hindi na nga tayo makapag-convert ng SPayLater into cash. Although may mga nakakapagsabi na nakakapag-convert pa rin daw sila ng SPayLater into cash. Like sinasabi ng iba na may limit daw yung pag-convert. So try mo lang daw yung three thousand five hundred, pwede daw at gumagana daw siya. Yung iba naman sinabi na try mo yung two five, three thousand, one five, yung mga yan at nakakapag-convert pa rin daw sila. Pero ako tinry ko na talaga yan ng ilang beses, three thousand, two five, two eight, two seven, mga yan. Hindi talaga ako makapag-convert ng SPayLater into cash at wala talagang option doon ng SPayLater. Actually, meron namang mga trader na nagko-convert, yun nga lang sobrang mahal ng kanilang fee. Like doon sa pina-convert ko na three thousand, ang na-receive ko na lang is nasa around two thousand two hundred plus. So kinaltasan nila ng seven hundred plus. And that time, naisip ko na para ka ding umutang sa mga fly-by-night na O L A. Kasi babaya, kinaltasan ka na nga, tapos babayaran mo pa kay SPayLater yung interest niya. Medyo risky din talaga na magpa-convert sa mga trader kasi mostly marami talagang mga naglipa ng mga scammer. So ingat-ingat sa pagtitradean natin.
Pero kung kailangan-kailangan talaga ng cash, why not naman na magpa-trade kayo? Desisyon nyo naman yan. Basta mag-fact check kayo dun sa mga trader. And dito nga, meron nga akong i-share sa inyo na mga idea lang naman na alam ko na pwede nating maging gawing cash yung SPayLater natin. And para ito guys sa mga sari-sari store business, business owner or even dun sa mga hindi nag-business. Kasi meron din akong ibibigay sa inyo na mga idea na pwede nyo rin gawing cash yung SPayLater, SPayLater nyo. Yun nga lang, huwag kayong masyadong mag-e-expect. Ito guys ay based on my experience, so huwag kayong mag-e-expect ng malaki dahil idea ko lang ito na gusto ko lang din i-share sa inyo para magkaroon din ng idea yung iba sa atin. So ito nga, unahin muna natin yung mga sari-sari store business owner since sari-sari store business owner nga ako. At ito nga, ginagamit ko yung SPayLater ko sa pag-grocery dito kay Shopee SPayLater. Dito kay Shopee. And ayun, ang dami ko ng mga ginogrocery. Lagay ko lang dyan sa my screen. Ayan, hindi lang mga kape, kundi pati yung mga pagkain, mga Fudgee Barr, basta kung ano yung mga grocery. Gino-grocery ko talaga lahat ng credit limit ko kay SPayLater. And actually, if ever naman na ayaw nyo mag-grocery dito kay Shopee SPayLater, kung meron namang malapit sa inyo na mga grocery store like Puregold or yung mga nag-a-accept ng Q R P H, pwedeng pwede kayong mag-grocery doon. And para mas mabilis kasi dito kay Shopee, sobrang tagal dumating yung mga groceries since nasa Mindanao ako at dito sa lugar namin. Walang Puregold, walang mga grocery store na nag-a-accept ng Q R P H. Kaya medyo natatagalan yung pagdating ng, ng aking parcel. Mostly dumadating siya ng mga almost seven days. Pero okay lang kasi nakakapaghintay naman ako. But at least nako-convert ko na rin yung SPayLater ko into cash kasi nga nabebenta ko yung mga grocery ko dito sa sari-sari store ko. Isa pa sa mga idea ko is load. Dito pwede tayo magbenta ng load gamit si SPayLater at yun yung ginagawa ko kaya nakakapag-convert ako ng SPayLater into cash. Hindi lang ako basta nakakapag-convert or nagbebenta ng load, kundi kumikita rin ako dun sa binebenta kong load. Isa pa sa mga idea ko is bills. So dito pwede tayong magbayad ng mga bills natin, like sa kuryente, instead na cash yung ibabayad natin, why not na gamitin na lang natin yung SPayLater natin sa pagbabayad ng mga bills natin. Makikita naman natin dito kung if ever na electricity yung babayaran mo or water, hanapin mo lang yung pangalan doon ng pagbabayaran mo, ganon. <laughs> So pwede tayong magbayad gamit sa SPayLater. Actually, marami pa namang mga way kung paano natin mako-convert yung SPayLater natin into cash. Kanya-kanya na lang tayo talaga ng diskarte para ma-convert natin yung SPayLater natin into cash. Pero ito lang talaga yung mga idea na alam ko at ito yung mga ginagawa ko kasi based ito guys on my experience. So doon naman tayo sa mga walang business or walang sari-sari store. So dito meron akong i-share sa inyo na diskarte ng kaibigan ko kung paano niya nako-convert yung SPayLater niya into cash.
So yung kwento niya sa akin, sabi niya, kaya daw niya nako-convert yung SPayLater niya into cash dahil meron siyang mga kaibigan na nag-grocery, na mahilig mag-grocery every week, ganon. So ang ginagawa niya, pinapako-, pinapagamit niya yung SPayLater niya, and then yung instead na yung cash na payment ng kaibigan niya, mapupunta sa kanya para yung SPayLater niya, yun na yung ibabayad doon sa counter. Basta yung mga grocery store na nag-a-accept ng mga Q R P H. So, if ever na may kakilala kayo or may kaibigan kayo na gustong mag-grocery, tapos medyo malaki-laki yung i-go-grocery niya, sakto doon sa credit limit nyo kay SPayLater, edi pwede nyo ipagamit yung SPayLater nyo para instead na cash yung ibabayad nung kakilala nyo, edi mapupunta sa inyo yung cash. Ganun yung diskarte niya. Even dun sa mga kilala din niya na kakain sa mga fast food or bibili ng mga damit sa mga store na bawat sa R R J or mga sa mga merchant store, mga yan na nag-accept ng Q R P H, pinapagamit niya nga yung SPayLater niya. E tinatanong niya muna kung magkano yung amount na bibilihin niya. So, bawa two K. At least, di ba, naging is yung SPayLater mo, naging cash na siya. Yun yung diskarte na kinuwento niya sa akin. Sabi nga niya, mas okay na daw yung ganong diskarte kaysa magpa-convert daw siya sa mga trader kasi alam niya na sobrang laki talaga ng kaltas sa mga trader. Like doon sa three thousand. Kasi ako din, naranasan ko din na, mag, na magpa-trade sa mga trader. And sobrang laki din talaga ng kinaltas sa akin doon sa three thousand na pina-convert ko. Parang nasa two thousand two hundred plus na lang yung na-receive ko. So, medyo nabigatan ako sa part na yon kasi parang umutang ka sa isang fly-by-night na ola. Like, kinaltasan ka na nga lang ng sobrang pagkalaki-laki tapos may babayaran ka pang interest doon kay Shopee SPayLater. Pero kung kailangan-kailangan nyo naman agad ng cash, why not na magpa-trade kayo or magpa-convert kayo sa mga trader? Desisyon nyo naman yan and wala namang pumipigil sa inyo. Basta ang importante, kailangan nyo munang mag-fact check kung legit ba yung trader, magtanong-tanong kayo kung legit ba itong trader na to. Kasi ang dami talagang mga nagpapanggap na, na trader at maraming mga nai-scam. And sa mga meron pang idea dyan kung paano nila nako-convert yung SPayLater nila into cash na hindi ko nabanggit dito sa ating topic ngayon, paki-comment down below para at least magkaroon din ng idea yung iba sa atin. At sa mga nakapag-convert pa rin ng SPayLater into Maya Business hanggang ngayon, edi sana all, di ba? Anyway, yun lang naman gusto kong i-share dito sa ating topic ngayon. Sana nagkaroon ng idea yung iba sa atin. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod na video. Thank you guys, thank you for watching, and see you on my next video. Bye!